Sa pampang ng creek na ito sa Barangay Legazpi, Tayug, Pangasinan, nadiskubre ang bangkay ng isang babae. Wala itong suot na pang-itaas at nakamaong lang. Ang nasabing bangkay agad inireport sa mga otoridad. Sa inisyal na pagsisiyasat, walang nakitang sugat o anumang trauma sa katawan ng biktima.
Kaya po kami nagpa-request ng autopsy na para po malaman kung ano po talagang cause ng pagkamatay.
Sa taya ng PNP, nasa 30 hanggang 35 ang edad ng nasabing babae, mayroon itong katamtamang pangangatawan, 5'2" ang tangkad nito at nasa 3 o 5 araw na itong patay.
Wala naman po nag-report na nawawala dito sa area ng Tayug. And meron na po mga nag-reach out sa mga nearby municipalities po dito sa Tayug. Pero upon an identification po, nung pinuntahan nila yung bangkay, sinasabi po na hindi yun yung kamag-anak nila.
Inaalam pa ng PNP kung nalunod at naanod lang sa lugar ang biktima o pinatay at itinapon ito.
We are still conducting po further investigation for that matter po kasi hanggang ngayon po nagka-conduct po kami ng backtracking sa mga CCTVs po, lalo na dun sa malapit doon sa pinagtagpuan, kung saan natagpuan yung bangkay.
Inaantay pa ng PNP ang resulta ng autopsy report. Nakalagak ngayon sa isang punerarya sa bayan ng Tayug ang nasabing bangkay. Bukas naman ang himpilan ng Tayug PNP para sa sinumang nais tignan ang pagkakakilanlan ng bangkay. Charles Nicolimon, RNG News.